Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso 27, 2025. Ngayon, habang sumisikat ang araw sa Marso 27, ikaw bilang isang Pisces ay pinapayuhan na yakapin ang mahiwagang enerhiya na bumabalot sa iyong isipan at puso. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pambihirang kakayahang makaramdam ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili, sa iyong mga damdamin, at sa hindi nakikitang puwersa ng sansinukob. Ang iyong imahinasyon ay mas lalong lumalalim ngayon, nagdadala ng kakaibang inspirasyon at malikhaing pagdaloy na maaaring gamitin upang maipahayag ang iyong tunay na sarili. Yakapin ang pagkamalikhain at huwag matakot sa pagsubok ng mga bagong paraan upang maibahagi ang iyong emosyon at pananaw sa mundo. Habang pinapayapa ng liwanag ng araw ang iyong kaluluwa, ito ay isang mainam na panahon upang magnilay at pag-isipan ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng masusing pag-unawa. Ang iyong damdamin ay maaaring maging mas matindi ngayon, ngunit sa halip na matakot dito, subukan mong tuklasin kung ano ang nais nitong ipahiwatig. Ang bawat emosyong iyong nararamdaman ay may mensaheng nais iparating, mga leksyon na maaaring makatulong sa iyong personal na paglago. Maging bukas sa iyong sariling damdamin at huwag itong baliwalain, sapagkat ito ang susi upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang iyong tunay na mga pangangailangan. Sa araw na ito, ikaw ay hinihikayat na maging mas mapanuri at mas malapit sa iyong espiritual na aspeto. May mga katanungang maaaring lumitaw sa iyong isipan tungkol sa iyong layunin sa buhay at ang direksyong nais mong tahakin. Ito ay isang magandang pagkakataon upang huminto sandali at pagnilayan ang mga pangyayari sa iyong buhay, ang iyong mga tagumpay, ang iyong mga pagkakamali, at ang mga bagay na nagpapasaya at nagbibigay ng kahulugan sa iyong araw-araw na pamumuhay. Maaaring makatulong ang pagsulat ng journal, pagmumuni-muni, o simpleng paglalakad sa isang tahimik na lugar upang mapayapa ang iyong isipan at magkaroon ng mas malinaw na pananaw. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, mahalagang bigyan ng oras ang iyong sarili upang magpahinga at muling magkarga ng enerhiya. Ang mundo ay puno ng ingay at kaguluhan, ngunit hindi mo kailangang sumabay sa mabilis na takbo ng lahat ng bagay.
Minsan, ang pinakamahalagang gawain na maaari mong gawin ay ang pagpapahinga at pagbibigay ng oras sa iyong sarili upang huminga, mag-relax, at alagaan ang iyong emosyonal na kalusugan. Ang paggawa ng simpleng mga bagay tulad ng pag-inom ng mainit na tsaa, pakikinig sa iyong paboritong musika, o pagninilay sa ilalim ng kalangitan ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong sigla at kalinawan ng isipan. Ngayon din ay isang magandang araw upang ipahayag ang iyong damdamin sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong likas na malasakit at empatya ay maaaring maging daan upang mapalalim ang iyong ugnayan sa kanila. Huwag matakot ipakita ang iyong tunay na damdamin at iparamdam sa iba kung gaano sila kahalaga sa iyo. Ang simpleng pagyakap, pagsasabi ng isalamat, o pagpapakita ng kabaitan ay maaaring magkaroon ng malaking epekto hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sariling puso. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kalinawan ng isipan, at emosyonal na katatagan. Sa pamamagitan ng paggamit ng kulay na ito sa iyong pananamit o kapaligiran, maaari mong maramdaman ang mas matibay na koneksyon sa iyong sarili at mas mailabas ang iyong positibong enerhiya sa mundo. Ang iyong maswerteng numero naman ay 3, 16, at 57. Ang tatlo ay kumakatawan sa balanse at komunikasyon, habang ang 16 ay sumasalamin sa espiritual na paggising at mas malalim na pagkaunawa sa sarili. Ang 57 naman ay nagsasaad ng kahalagahan ng paniniwala sa iyong sariling kakayahan at ang pagtanggap ng mga bagong oportunidad na maaaring dumating sa iyong landas. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglikha ng isang bagay mula sa iyong puso. Maaari itong sa pamamagitan ng pagsusulat, pagpipinta, pagluluto, o anumang aktibidad na nagpapahayag ng iyong damdamin at personalidad. Ang paggawa ng isang malikhaing proyekto ay hindi lamang magpapasaya sa iyo, kundi magbibigay rin ng inspirasyon at kasiyahan sa iba. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat emosyon na iyong nararamdaman at bawat pangyayari na iyong napagdaanan ay may layunin sa iyong buhay. Ang mundo ay puno ng misteryo at mga hindi maipaliwanag na koneksyon, at ikaw bilang isang Pisces ay may pambihirang kakayahan upang maramdaman at maunawaan ang mga ito. Huwag matakot sa hindi mo pa nauunawaan, sa halip, yakapin ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas malalim na kaalaman at kasiyahan.
Maging bukas sa mga pagbabagong maaaring dumating at magtiwala sa iyong kakayahan na harapin ang anumang hamon na maaaring dumaan sa iyong landas. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagkatuto, at sa bawat araw, ikaw ay may pagkakataong lumago at maging mas matatag. Ano man ang mangyari, tandaan na ikaw ay isang malakas, matalino, at mapagmahal na individual na may kakayahang lumikha ng isang mas magandang hinaharap para sa iyong sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa iyong pagsasara ng araw, ipagpasalamat mo ang lahat ng biyayang iyong natanggap, maliit man o malaki. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang puwersa na maaaring magdala ng mas maraming positibong enerhiya sa iyong buhay. Kaya bago ka matulog ngayong gabi, maglaan ng sandali upang alalahanin ang magagandang bagay na nangyari sa araw na ito at buksan ang iyong puso sa mga bagong oportunidad na darating bukas. Ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay puno ng mahika at himala, at ikaw, bilang isang Pisces, ay isa sa mga pinakapinagpala na nilalang na may kakayahang makita at maramdaman ito. Yakapin ang misteryo ng buhay, pahalagahan ang iyong sariling liwanag, at ipagpatuloy ang pagiging inspirasyon sa mundo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.